Uy, grabe, grabe naman yun.
Bukas.
Hmm, paano mata matagal umalsa?
Bukas ano, tatlong araw bago.
Bukas mo yung salang.
Hindi ah, tatlong araw bago lumalsa.
Ganda mo. Oo.
Ayun ako.
Ayaw. Wait. Ano to sa inyo?
Ha? Hindi ka na.
Ano? Mga pagkatawag na.
Nasa taas ng susi ko. Nasa taas niya, kuha mo doon.
Benta ka, Mak. Benta ka naman. Hindi ka nakabenta.
Alam mo yung higaan ko doon?
Ano, four hundred lang sulit ko.
Alam mo yung higaan ko doon? Higaan ko?
Hmm.
Ano doon?
Ah, pera ng electric fan.
Asa nang hindi late kayo?
Mag-alas dose na ba? Mal?
Hmm?
Mag-alas dose na ba?
Hmm.
Hintayin ka lang yung nanay.
Nakahanap ka ng customer mo.
thirty-eight.
Alas dose na.
thirty-eight pa lang.
eleven thirty-eight?
eleven. Abot pa yan.
Gagawa ka, Pulpos?
Tatlong. Ha?
Gagawa ka?
Oo.
Bukas po, maglalako na yun.
Kung mamayang gabi na.
Hindi, para mamaya tuyo na, ano na, mala, matigas-tigas na.
Hmm, parang ngayon, ano na. Oo.
Sino ang sabi ko pag nagtatanong?
Para gagayatin mo na mamayang gabi.
Oo.
Hanggang saan?
Hmm.
Sige,
Sino ba yung
Ano yan?
Ha?
ano ba lang?
Ha?
Oh.
Ha?
Huwag si mamayang, huwag mamayang gabi gagawa, kahit dalawang gabi na eh.
Hindi rin, wala rin masyadong kumuha.
Hindi, gagayatin ba? Ako lang gagayat mamayang gabi.
Oo, ikaw nagagayat mamayang gabi.
Meron chinelas, Kuya Mac.
Kasi mamaya lilinisan lang nila ito eh.
Oo, lilinisan ko na yan.
Hmm.
Paglinis ito, ay magdudumi na naman tayo.
Oo.
Hmm. Masipag pa man si King maglinis.
Malinis pa.
Oo.
Masipag pa naman ako maglinis.
Oo.
<laughs> Nakakalimutan.
Kaya dapat magmasa na kayo dyan.
Hmm.
Para isang linis lang ni Borno.
Hmm.
No?
Hmm.
Oo.
Sanay na ako dyan.
Sanay ka na?
Hmm. Lagi naman.
Tingnan mo yung pupulbusin natin kung okay na yun para mapatay ko na.
Lagi naman ano.
Hmm. Hindi, pulbusin mo yun sa sako.
Tatlot kalahati lang kasi para magsakto na siyam na piraso yan.
Hindi. Dati sa sako.
Gusto mo lahat na yan eh.
Oo, mamaya. Sabi.
Gusto mo lahat na yan. Pulbusin ko lahat yan. Tingnan ko muna yung ano.
Salang ka na sorted, no?
Hindi ko.
Tagal pa pala yun.
Patay na yan, pinatay ko na, brown na.
Magpapaklas. <laughs>